Alright, kamusta mga master? Nandito nga pala kami ngayon ng aking my love sa Corazon Steakhouse and Resto Bar. So ayan, while waiting na aming order, pakit muna tayo para pogi. <laughs> Nang kumontra. Siyempre habang naghihintay yun, shot muna ng sabaw yung aking my love. So ayan, ako, ang pogi ng kapaligiran. <laughs> So ayan, ako, napakalinis at maganda dito. So tara na, kain na tayo at marami na akong gutom. Hindi ko na nga nakuhanan yung in-order namin dahil talagang gutom na gutom na ako eh. So tara mga master, kain tayo, saluhan nyo kami. So ayan, hiwa-hiwa ko na yung steak para madali na lang kainin. At medyo isang mabilisang kain lang tayo. Meron kasing shot-shot sa bahay ngayon. Okidoki! So teleport naman tayo dito sa likod ng Caridad. Ewan ko, nung street to, nakalimutan ko na para bumili ng ihaw. So yan, wait wait lang muna ng konti. Siyempre, sa Chipo rin. Tanyo, bilis namin, no? Order nga pala kami ng chicken neck. Tampulot yan, mga master. So, liga na, uwi na tayo. Nako, masarap na inuman to. So, paano? Ingat mga master.